Ayan guys, ang lakas naman ng ulan guys dito sa amin guys. What's up? Ayan guys, so ay, ang lakas ng ulan guys. Hindi ako makakauwi guys kasi na bumili ako sa tindahan. Hindi ako makakauwi guys. Ayan, Diyos ko, ang lakas ng ulan. Ayan, oh. Parang may bagyo yata dito sa amin guys. Ayan. Wala, ang lakas ng hangin guys, oh. Ayan. Ano? Ayan guys, ang lakas ng ulan. Ayan. Paano na yan guys? Hindi ako makakauwi guys. Ayan. Lakas guys, oh. Ayan. Na tayo sa bahay guys. Nakakauwi na ako guys. Galing doon sa ano guys. May ano kasi ako guys. May pinuntahan kasi ako guys. Ayan. Ano, ayusin muna natin yung mga labahan natin guys. Kasi yung mga labahan ko to kahapon guys. Ayan. Naglalaba kasi ako kahapon. Eh kaso yung iba hindi natutuyo. Kaya hinangay ko. Eh kaso nga, ang lakas na naman ng ulan dito sa amin guys. Ayan. Lakas talaga ng ulan guys. Oh. Napakalakas. Ayan guys, oh. Ayan. Yan. Ayan. Kahapon guys, mainit na. Maganda ng panahon. Pero kaso ngayon guys, ayan. Ayan guys, ayusin muna natin yung labahan natin guys. Kasi, ano, para siya matutuyo guys. Kasi bukas maglalaba na naman ako guys. Mabuti nang wala nang, ano, wala nang labahin. Wala nang ano, basa pa. Ayun. Ano natin yun. Ayan yung mga anak ko guys, papasok na yan sa school. Anuhin natin tong sa kwarto guys. Kasi may ano siya. Buksan natin tong ano. Ayan. Madilim. Madilim guys.
Wala na patunguhan dito, te.
Ayan yung asawa ko guys, papunta na siya sa trabaho.
Kasi ano patunguhan dito?
Ayan. Ano lang siya guys, nag-ayos lang siya ng kanyang mga gamit. Season pa kasi sila nagtatrabaho guys. Ayan. Ano ko muna yung anak ko guys, ano ko muna ng damit kasi papasok sila sa school. Ayan. Oh! Isa man ang ano natin na kurtina.
Ha? Ang unsa man ni be? Na siguro dire oh, di ba dire? Sa likod namin, guys. Ayan. Di ka makalabas, guys. Gusto ko mag ano, pero hindi ako makalabas kasi ang lakas ng ulan. Lakas kasi ng ulan, guys. Ayan na muna natin ito, guys. Kasi lagyan natin ng tubig, guys. Kasi yan ang gripo namin, guys. So, maliligo yung anak ko, guys. Ano natin ito. Ayan, guys. Lakas ng ulan talaga, guys. Oh. Hindi ka na naman makalabas, guys. Ng ano, pag ganito kalakas yung ulan. Kasi gusto ko magtanim, guys. Kaso umulan. Diba? Nagmahaw na dya, guys. Ang iyang sudan mani. Mani na iyang sudan, guys. Hi sa.
Hi.
<laughs> Mani sudan niya, guys.
Pwede sudan. Pwede ko sudan ngayon. Ubos na mo. Ang palitis ang asawa.
Mani gani no kay para budget.
Hindi nga na ito sudan guys. Makuyapan tas trabahoan. Buhat tayo sudan.
Yan, hanggang dito na lang yung vlog ko. Kaya sana nag-subscribe na, ulitin ko po, kaya sana nag-subscribe, nanonood ng aking mga vlog, kahit simple lang, kahit ganito lang. Maraming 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 salamat po. Kaya sana po hindi kayo magsasawa magsuporta po sa aking mga vlog. Kahit gano'n lang po, kahit gano'n lang po yung mga vlog ko. Maraming maraming salamat po. Simple, simple lang po kasi nga nandito lang po tayo sa bukid. Wala naman po tayong ibang vlog, kundi yung personal nating kung ano ginagawa natin araw-araw. Kaya maraming maraming salamat po. Hanggang sa next video po. Thank you. Thanks for watching. Bye.